Usapang politika pa rin naman, kaya lang eto ngayon ay tungkol kay Ion Perez na tatakbo bilang konsehal sa Concepcion, Tarlac. October 1 pa lang po ay nag-file na ng candidacy etong host, isa sa mga hosts ng It's Showtime. Wala daw siyang nagawa, wala daw ni isang ambag si Ion Perez sa It's Showtime. Tapos ngayon daw, gusto pang pumasok sa politika. Ano daw ang kayang gawin ng isang Ion Perez? Magmotor, magbike, magpakita ng katawan, hanggang doon lang daw ang kaya nitong isang ito. Yan po ang mababasa natin sa komento ng mga netizens. Siguro mas magandang sabihin, bakit hindi natin pagbigyan? Okay. Dahil kung may nakakaalam sa kung anong klase at pamilya meron si Ion Perez, siguro ay yung mga taga dyan din mismo sa Concepcion, Tarlac. So pagbigyan natin sila kung iboboto siya ng taong bayan, ang ibig sabihin, posibleng may tiwala sa kanya, ang kanyang mga constituents, at umaasa na may magagawa. Lahat naman ng tumatakbo, lahat ng gustong pumasok sa politika, yun naman ang linyahan eh. Gusto kong magsilbi sa mga kababayan ko. Gusto kong, or mahal ko ang bayan ko. Kaya gusto kong pasukin ang politika at pagsilbihan sila. <laughs> Yan kasi. Lahat kasi ay, or hindi kasi agad-agad yan masusukat. O talaga mahal mo ang mga constituents mo. Talaga, alam mo kung paanong magsilbi sa mga kababayan natin. Yun kasi yung malaking katanungan. Kung wala ka pang naipapakita, talagang mahirap yun. Kahit dito sa amin eh, ang daming gustong tumakbo dahil kuno sila ay, or gusto daw nilang magsilbi sa bayan. Alam niyo po, simulan niyo pong magsilbi sa bayan na niyo kung nasaan man kayo, kahit wala kayo sa politika. Kalaunan, makikita yan ng mga constituents niyo at magkakaroon ng clamor na mas magandang nasa pwesto ka para makapagsilbi ka palalo. Ganun ang punto ko eh. Diba? Pero yung wala ka pang masyadong napatunayan, tapos parang gusto mong i-monopolize yung idea na you are to be a public servant because you want to serve the people. Walang monopoly sa ganon. Dahil lahat ng tumatakbo, posibleng sabihin yan din. Ganyan din ang sabihin. Tignan natin pa kung ano yung sabi ng mga netizen tungkol nga dito. Hindi ako magaling doon, feeling ko pwede akong manalo, marami akong followers, marami akong fans, baka maraming bumoto sa akin, maraming matutuwa sa akin. Pero ako sa sarili ko ngayon, di ako magaling doon. Not because you can win, you will run.
Sabi ni TV host, yan naman ay statement ni Vice Ganda, ano ho, dahil hinihimok nga ng mga kababayan natin na tumakbo rin si Vice Ganda. Napakaganda na ito. Not because you can win, you will run. Okay? Pero kasi ako'y naniniwala na dapat nakita mo yung decision mo to run, nanggaling dapat yan sa clamor ng mga kababayan mo. Oy, tumakbo ka. May karapatan ka. May magagawa ka. Please, pagsilbihan mo kami. Ganon eh. Hindi kaya't ganon din ang nakita ko. Kaya ako'y nagdesisyon din na mag-file ng candidacy. Yun lang. Maganda at yung administration dito sa amin ay pareho kami ng prinsipyo. Pareho kami ng ginagawa. Halos pareho na kami ng ginagawa kahit wala pa ako sa politika. So naramdaman ko yung clamor ng mga kababayan ko, kaya ako rin ay nagdesisyon na tumakbo. Good luck.